Meron bang obligasyon ang mga anak sa magulang? Kapag suporta sa magulang, hindi naman dahil sa obligasyon, kundi sa talagang kailangan nila ang tulong mo. Eh kung meron ka naman, bakit mo titiisin? Samantalang nung ikaw ay under custody pa nila, ni minsan hindi ka pinabayaan, unless nagpabaya sila, ay talagang mapapaisip ka. Siyempre, hindi mo matitiis na maging kawawa. Lalo na nakikita ng mga tao na magaan naman ang buhay mo. Kaya para sa akin, dapat bigyan ng suporta ang mga magulang dahil kung meron naman sila, sila pa ang namimigay. Ganyan kadakila ang mga magulang natin kung tutuusin. Hindi nga obligasyon ng mga anak ang magulang nila. Pero sa akin, okay lang na suportahan ko pa rin sila hanggang ngayon. Dahil para sa akin, hindi obligasyon ang ginagawa ko, kundi pagmamahal. Tandaan mo, kahit ang turing mo sa magulang mo ay pinakamasamang tao, magulang mo pa rin yan. Diyan ka nagmula, ikaw na lang ang magpatawad. Kahit ang sakit-sakit na, real talk yan.